Naalala mo pa ba kung gaano ka kahanda sa anumang hamon noon? Yung pakiramdam na walang kaproble-problema, puno ng sigla at kumpiyansa, lalo na sa mga usaping pang-intimacy. Pero ngayon, habang tumatanda, napapansin mo ba na parang may nagbago? Yung dating liksi at sigla, tila nagtatago na? Minsan ba, pakiramdam mo kahit anong subok mo parang hindi na bumabalik ang dating lakas at tigas? Hindi ka nag-iisa sa nararamdamang ito. Maraming kalalakihan, lalo na pagtungtong ng seventy pataas, ang nakakaranas ng ganitong pagbabago at minsan, ito ay dahil sa paghina ng daloy ng dugo sa mga ugat na mahalaga para sa iyong pagkalalaki. Masakit isipin, di ba? Yung pakiramdam na parang nawawala ang isang parte ng iyong pagkatao, ang kumpiyansa mo, at minsan, pati na rin ang init ng inyong relasyon. Pero may magandang balita, hindi kailangang manatili sa ganyang sitwasyon. May simpleng sikreto na matagal nang ginagamit ng ating mga ninuno, nasa hapagkainan lang natin at madaling mahanap. Pico. Sa video na ito, tatalakayin natin ang five nakakagulat na prutas na kayang tumulong sa paglinis ng mga ugat at magpabalik sa mas malakas na daloy ng dugo para muling bumalik ang iyong sigla at kumpiyansa, natural na natural. Panuurin mo hanggang sa huli dahil may ipapakita akong bagay na siguradong ikagugulat mo at magbibigay sa iyo ng bagong pag-asa. Marahil, inisip mo ngayon, paano nga ba makakatulong ang mga prutas na ito sa ganitong problema? Simulan natin sa una na halos araw-araw nating nakikita at madaling bilhin, ang simpleng saging. Alam niyo ba na ang saging ay hindi lang pampabusog? Ito ay mayaman sa potassium, isang mineral na napakahalaga para sa ating puso at sa pagpapanatili ng tamang presyon ng dugo. Isipin mo, kapag maayos ang presyon ng iyong dugo, mas madali itong makadaloy sa buong katawan mo, kasama na ang mga ugat na mahalaga para sa iyong pagkalalaki. Ang potassium ay tumutulong din sa pagluwag ng mga daluyan ng dugo para hindi ito mahirapan sa pagtulak ng dugo. Parang hose lang yan kapag walang sagabal at hindi nakapulupot, malakas ang labas ng tubig. Ganyan din ang epekto ng potassium sa iyong mga ugat. Bukod pa riyan, ang saging ay mayaman din sa B vitamina, partikular ang vitamin B six, na mahalaga sa paggawa ng red blood cells at sa pagpapanatili ng malusog na nerve function. Malaking tulong ito dahil ang maayos na daloy ng dugo at malusog na nerbyo ay kailangan para sa matatag na pagtayo na ari. Ang ganda ng saging, di ba?
Kahit saan, pwede mong kainin. Sa umaga kasama ng almusal, bilang merienda sa hapon o kahit bago matulog. Kung magiging regular kang kumain ng saging, mapapansin mo ang unti-unting pagbabago sa iyong pakiramdam at sigla. Hindi mo kailangang maghanap ng kung anong komplikadong lunas. Minsan, ang solusyon ay nasa pinakasimpleng bagay lang na nasa ating paligid. Ngayon dumako tayo sa pangalawang prutas na hindi lang pampalamig tuwing tag-init, kundi isang powerhouse din pagdating sa pagpapabuti ng daloy ng dugo, ang pakwan. Sino ba naman ang hindi mahilig sa tamis at kakaibang lasa ng pakwan? Pero higit pa sa pagiging masarap, ang pakwan ay may isang secret weapon na tinatawag na citrulline. Ang citrulline ay isang amino acid na kapag nasa loob ng ating katawan ay nagiging L-arginine. Ngayon, bakit mahalaga ang L-arginine? Ang L-arginine ay siyang responsable sa paggawa ng nitric oxide. Huwag kang mag-alala, hindi ito komplikadong siyensya. Ang nitric oxide ay parang isang natural na pampaluwag ng ugat sa iyong katawan. Iniisip mo bang kapag lumuwag ang mga ugat, mas malakas at mas mabilis na makakadaloy ang dugo? Tama. Kapag mas maluwag ang daluyan ng dugo, mas madaling nakakarating ang dugo sa lahat ng bahagi ng iyong katawan, kasama na ang mga bahagi ng iyong pagkalalaki na nangailangan ng sapat na supply ng dugo para sa matatag na pagtayo. Parang isang sapa na dating makipot at hirap dumaloy ang tubig, pero nang paluwagin, bumilis at lumakas ang agos. Ganon ang epekto ng nitric oxide na nagmumula sa pakwan. Isa pa, ang pakwan ay binubuo ng mahigit ninety percent na tubig, kaya napakabisa nitong panatilihing hydrated ang iyong katawan. Ang sapat na hydration ay mahalaga din sa sirkulasyon ng dugo. Kapag dehydrated ka, mas nagiging malapot ang dugo na nagpapahirap sa puso na magbomba. Kaya sa bawat hiwa ng pakwan na kinakain mo, hindi lang sarap ang iyong nararanasan, kundi nagbibigay ka rin ng malaking tulong sa iyong sirkulasyon at pangkalahatang kalusugan. Isama mo ito sa iyong pang-araw-araw na dieta, kahit bilang pampalamig sa hapon o bilang dessert pagkatapos kumain. Ang pakwan ay isang simplo ngunit napakalakas na kaalyado sa iyong hangarin na muling maibalik ang dating sigla at kumpiyansa. Tandaan, hindi kailangan maging mahal o mahirap ang solusyon. Minsan ay nasa mga bagay lang na karaniwan natin nakikita at nakakain. Ang regular na pagkonsumo ng mga prutas na ito ay isang malaking hakbang patungo sa isang mas malusog at mas masayang buhay, lalo na para sa mga tulad nating nasa ginto ng edad.
Ang mahalaga ay ang pagiging consistent at ang pagtanggap na may mga natural na paraan upang mapanatili ang ating kabataan sa puso at sa katawan. Ngayon na naunawaan na natin ang kapangyarihan ng saging at pakwan sa pagpapabuti ng daloy ng dugo, dumako naman tayo sa isa pang kamanghamanghang prutas na unti-unti nang nagiging sikat sa ating hapagkainan dahil sa taglay nitong benepisyo, ang avocado. Siguro nagtataka ka, paano makakatulong ang avocado sa ganitong usapin? Ang avocado ay tinatawag na superfood sa maraming dahilan. Ito ay mayaman sa healthy fats, particular ang monounsaturated fatty acids. Huwag kang matakot sa salitang fats. Ito ay ang uri ng taba na mabuti para sa iyong puso at mga ugat. Ito ay tumutulong sa pagpapababa ng bad cholesterol o L D L na siyang sanhi ng pagbara ng mga ugat. Isipin mo, kapag malinis ang mga ugat mo at walang nakaharang na cholesterol, mas malayang makakadaloy ang dugo patungo sa lahat ng bahagi ng katawan, kasama na ang mga ugat na mahalaga sa iyong pagkalalaki. Bukod sa healthy fats, ang avocado ay mayaman din sa vitamin E na isang malakas na antioxidant. Ang antioxidants ay parang mga sundalo na nagpoprotekta sa ating mga cells at tissues mula sa pinsala. Sa konteksto ng sirkulasyon, pinoprotektahan nito ang dingding ng iyong mga ugat mula sa oxidative stress at pamamaga na maaring maging sanhi ng pagtigas at pagkitid ng mga ugat. Kapag malusog ang dingding ng ugat, mas nagiging flexible ito at mas epektibong makakapagpadaloy ng dugo. Ang avocado ay mayaman din sa potassium, tulad ng saging, na tumutulong sa pagkontrol ng presyon ng dugo. Kung maayos ang presyon ng dugo at malusog ang mga ugat, mas nagiging masigla ang iyong sirkulasyon. Ang kagandahan ng avocado ay napakadali nitong isama sa iyong dieta. Maaari mo itong kainin ng diretsyo, lagyan ng gatas at asukal, paborito ng marami sa atin, o isama sa mga salad at smoothies. Ang pagiging regular sa pagkain ng avocado ay isang malaking hakbang tungo sa isang mas malusog na puso at mas malakas na daloy ng dugo. Ngayon, pag-usapan naman natin ang pang-apat na prutas na hindi na kailangan ng introduksyon dahil pamilyar na pamilyar na tayo dito, ang ating sariling dalandan o kalamansi. Bagamat maliit, ang kalamansi o dalandan ay isang powerhouse pagdating sa vitamin C. Alam mo ba na ang vitamin C ay hindi lang para sa sipon? Ito ay isang napakahalagang nutrient para sa paggawa ng collagen, isang protina na siyang bumubuo sa mga dingding ng ating mga daluyan ng dugo. Isipin mo, kapag matibay at flexible ang mga dingding ng iyong mga ugat dahil sa sapat na collagen, mas nagiging epektibo sila sa pagdadala ng dugo sa bawat sulok ng iyong katawan.
Kung malambot o mahina ang mga ugat, maaaring maging mahirap ang daloy ng dugo. Bukod pa riyan, ang vitamin C ay isang malakas na antioxidant na tumutulong na labanan ang free radicals na sumisira sa ating mga sel at ugat. Kapag protektado ang iyong mga ugat mula sa pinsala, mas nagiging malinis at maluwag ang daluyan ng dugo.
Ang mga citrus fruits tulad ng dalandan at kalamansi ay mayroon ding mild natural blood thinning properties na makakatulong sa pagpapababa ng tsansa ng pamumuo ng dugo sa mga ugat na isa ring sanhi ng pagbara.
Simple lang itong isama sa iyong pang-araw-araw na gawain. Maaari kang gumawa ng fresh dalandan juice o kalamansi juice sa umaga. Maaari mo rin itong gamitin bilang pampalasa sa iyong mga pagkain, tulad ng sinigang o iba pang lutong Pinoy. Ang amoy pa lang at ang asim nito ay nakakapagpabalik na ng sigla. Ang regular na paggamit ng dalandan o kalamansi ay hindi lang napapabuti sa iyong sirkulasyon, kundi napapalakas din ang iyong immune system na mahalaga sa pangkalahatang kalusugan, lalo na sa ating edad. Nakakatuwa isipin na ang mga simpleng prutas na ito na matagal na nating nakikita ay may ganitong kalaking benepisyo para sa ating kalusugan at sigla. Patuloy lang tayo sa pagtuklas ng mga natural na paraan upang mapanatili ang ating lakas at tiwala sa sarili. Sa wakas, dumating na tayo sa panglimang prutas na maaring hindi mo aakalain na makakatulong sa pagpapabuti ng daloy ng dugo at pagpapalakas ng iyong sigla, ang pinya. Ang pinya ay hindi lang masarap kainin, lalo na kapag matamis, kundi meron din itong natanging enzyme na tinatawag na bromelain. Ang bromelain ay kilala sa taglay nitong anti-inflammatory properties. Bakit mahalaga ito? Ang pamamaga sa loob ng katawan, particularly sa mga daluyan ng dugo, ay maaring magdulot ng pagtigas at pagkitid ng mga ugat. Kapag may pamamaga, mas nahihirapan ang dugo na dumaloy ng maayos. Isipin mo na lang kung may bara sa isang kalsada, mahirap dumaan ang mga sasakyan. Ganon din ang epekto ng pamamaga sa iyong mga ugat. Sa pamamagitan ng pagbabawas ng pamamaga, nakakatulong ang bromelain na panatilihing maluwag at bukas ang iyong mga daluyan ng dugo na nagreresulta sa mas malakas at mas maayos na daloy ng dugo. Bukod sa bromelain, ang pinya ay mayaman din sa vitamin C na tulad ng ating pinag-usapan kanina ay mahalaga sa pagpapalakas ng mga dingding ng ugat at paglaban sa pinsala ng free radicals. Mayroon din itong manganese, isang mineral na importante sa pagbuo ng connective tissues, kasama na ang nasa mga ugat. Ang pinya ay madaling isama sa iyong dieta. Maaari mo itong kainin ng sariwa, isama sa fruit salad o gawin juice. Ang tamis at asim nito ay talagang nakakapresko at nakakatulong sa panunaw. Gayunpaman, dahil sa natural nitong acidity, maging maingat kung mayroon kang sensitibong tiyan.
Ang importante ay ang regular at tamang pagkonsumo nito para makuha ang lahat ng benepisyo. Ang ganda ng pakiramdam na alam mo na ang mga simpleng prutas na ito na matagal ng bahagi ng ating pamumuhay ay may napakalaking potensyal na baguhin ang iyong kalusugan at buhay. Hindi mo na kailangang maghanap ng kung anong komplikado o mamahaling solusyon para sa pagkawala ng dating sigla. Nagsimula tayo sa saging na mayaman sa potassium para sa maayos na daloy ng dugo at presyon. Pagkatapos ay natuklasan natin ang kapangyarihan ng pakwan na may citrulline na nagiging nitric oxide, isang natural na pampaluwag ng ugat. Idinagdag natin ang abokado na may healthy fats at vitamin E para sa malusog na puso at proteksyon ng ugat. At siyempre, ang dalandan o kalamansi na may vitamin C para sa matitibay na ugat. Panghuli, ang pinya na may bromelain para sa paglaban sa pamamaga at pagpapanatili ng malinis na daluyan ng dugo. Ang tunay na nakakagulat na bagay dito ay hindi lang ang kapangyarihan ng bawat prutas, kundi ang simpleng katotohanan na ang solusyon sa ilan sa pinakamalalim nating pag-aalala, pagtanda, ay nasa ating mga kamay, nasa simpleng pagbabago ng ating mga kinakain at nasa pagtanggap sa kapangyarihan ng kalikasan. Hindi mo kailangang maging atleta o magkaroon ng komplikadong dieta. Ang regular na pagsasama ng mga prutas na ito sa iyong pang-araw-araw na pagkain ay sapat na upang makita mo ang unti-unting pagbabago. Hindi ito isang instant magic pill, kundi isang proseso ng natural na pagpapagaling at pagpapalakas ng iyong katawan. Para sa mga katulad natin nga sa edad seventy pataas, ang buhay ay dapat puno pa rin ng sigla at kasiyahan. Hindi kailangan limitahan ang ating sarili o mawala ng pag-asa. Ang bawat hiwa ng saging, bawat subo ng pakwan, bawat kutsarang abokado, bawat patak ng dalandan o kalamansi at bawat piraso ng pinya ay isang hakbang tungo sa pagbabalik ng iyong kumpiyansa at sigla. Isipin mo, ang mga prutas na ito ay hindi lang nakakatulong sa sirkulasyon mo, kundi nakakapagpapabuti din ng iyong pangkalahatang kalusugan, nagbibigay ng enerhiya at nagpapahaba ng iyong buhay. Ang sikreto sa isang masiglang buhay ay hindi nasa mga lihim na formula o mamahaling gamot, kundi madalas ay nasa mga simpleng bagay na nakalimutan na nating bigyang halaga. Kung nakaramdam ka ng pag-asa at inspirasyon mula sa video na ito, gusto kong marinig ang iyong mga saloobin at karanasan. Ibahagi mo sa comment section sa ibaba kung alin sa mga prutas na ito ang paborito mo o kung mayroon ka pang ibang natural na tip na ibabahagi.
Ang iyong kwento ay maaaring magbigay inspirasyon sa iba. At kung gusto mo matuto pa ng mga simpleng paraan upang mapanatili ang iyong kalusugan at sigla sa anumang edad, paki-like ang video na ito at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Patuloy kaming magbabahagi ng mga kaalamang makakatulong sa iyo na mamuhay ng masaya at malusog. Tandaan, ang edad ay numero lang. Ang mahalaga ay kung paano mo pinanatili ang iyong katawan at isip. Patuloy na mamuhay ng pinakamahusay na buhay sa bawat yugto ng iyong pagtanda. Salamat sa panonood at hanggang sa muli.